Hi guys! This is K R C and welcome to my mini vlog. At ayan nga ka guys, kadarating ko lang, kumakaway-kaway pa ako. Galing ako dito sa Santa Cruz Credit Cooperative sa Lawa para kumuha ng aming Noche Buena package. Ayan, binigay ito ng Santa Cruz Credit Co-op doon sa mga good outstanding members na umattend nung kanilang General Assembly noong nakaraang March. At ayan nga, diba, malaking bagay ang Noche Buena package na ito. Naisip ko na matagal na akong member doon, dalaga pa lang ako, nag-member na ako sa Santa Cruz kasi nga syempre kailangan natin matuto ng mag-save ng pera. Hindi mahalaga kung ganong kalaki o ganong kaliit yung naiipon mo, ang mahalaga meron kang naiipon na pakonti-konti dahil pag ito ay nagsama-sama at sa tumagal na panahon, darami din yung naipon mo at, magka-, at pag nagkaroon ng emergency, meron tayong pera na madudukot, di ba? Mahalaga yon dahil mahirap ang buhay ngayon. Lahat ng presyo matataas, may mga unexpected emergencies tayo, so kailangan talaga kahit papano ready tayo, di ba guys? Kaya sana kayo matutunan nyo rin po na mag-ipon ng pera. At after nito, pagkakuha ko niyan ng aking Noche Buena package, dumaan naman ako sa palengke para mamili ng mga sahog na aking gagamitin para sa aming ulam. At ayan nga, bumili ko ng kapirasong labanos, bawang, meron din tayong okra, meron tayong sibuyas. Diba medyo mura na kasi yung sibuyas sa puti kaysa doon sa color red. Kaya yan ang binili ko. Sinigang, Knorr sinigang, at syempre meron tayong kangkong. At alam ko, nahuhulaan nyo na kung anong uulamin namin ngayon. At yes, tama kayo, sinigang nga. At after nyan, ako'y nakapahinga na ng konti. Hiniwa-hiwa ko ng aking mga sangkap na gagamitin para sa aming pananghalian ngayon. O sige, magluluto na ako. Thank you guys! Salamat sa panonood!